Narito na mga showbiz balita natin namin sa inyo ngayong Lunes. Una rito, ilang linggo matapos makumpirma bilang bahagi ng K-pop thriller na Perfect Girl, kinailangan magpaalam ng dancer-actress na si AC Bonifacio sa proyekto matapos ang isang motorcycle accident sa Bangkok, Thailand. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi niya na grateful pa rin siya sa opportunity na makasama sa isang international movie kasama ang powerhouse all-Asian cast. Sa ngayon, nakafocus si AC sa pagpapagaling matapos ang kanyang fractured humerus kung saan kinailangan pang operahan at lagyan ng steel plate ang kanyang kanang braso. Gayunpaman, nanatili siyang thankful sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa kanya. Nagpaabot din ng suporta ang kanyang mga co-star na sina Arden Cho at Nancy McDonie at syempre kanyang boyfriend na si Harvey Bautista.